Authority ang pagpapadala ng walumpu libong sako ng bigas patungong Visayas Region. Ayon kay N F A Occidental Mindoro Branch Manager Eli Mariquindin, kasalukuyan sumasailalim sa fumigation ng mga stock ng bigas upang matiyak ang kalidad ng mga ito bago ito dalhin sa Caminawit Port. Samantala sa Oriental Mindoro, kinumpirma ni N F A Acting Branch Manager Dennis Mexico na nakahanda rin ang lalawigan na magpadala ng sobra nilang supply upang matugunan ang kakulangan sa iba pang mga lalawigan. Sa kasalukuyan, higit pa sa kinakailangang buffer stock ang hawak ng Oriental Mindoro at kaya suportahan ang lokal na pangangailangan na hanggang dalawampu't siyam na araw. Tiniyak naman ng Philippine Ports Authority sa Mindoro na ang mga pantalan ng Roxas at Bulalacao ay handa at operational upang tumanggap ng mga sako-sakong bigas patungong Visayas. Nauna nang inatasan ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior ang pagreposisyon ng mga stock ng bigas mula Mindoro upang suportahan ang mga probinsyang kinabibilangan ng Cebu, Negros Island, Samar at Leyte. Ang dalawampung pisong kada kilong bigas na inisyatiba ay bahagi ng layunin ng pamahalaan upang makapagbigay ng abot kayang bigas para sa bawat Pilipino habang sinusuportahan ang mga lokal na magsasaka sa pamamagitan ng pagpapaluwag ng mga bodega para sa mga bagong aning palay. Mula sa Philippine Information Agency Oriental Mindoro, Joshua Sugay, kasama si Walter Dikina ng P I A Occidental Mindoro para sa Balitang Pambansa.
Ikinatuwa ng ilan nating kababayan sa Iloilo ang nalalapit ng pagbebenta ng twenty pesos na kada kilo ng bigas. Tiniyak naman ng N F A Western Visayas na may sapat silang stock ng bigas para sa implementasyon ng programa. Si Nina Oliverio ng P T V Cebu sa Balitang Pambansa.
Nagtitinda sa isang palengke sa Iloilo City si Nanay Melba. Bahagi ng kanyang kita sa pagtitinda ay napupunta sa pagbili ng bigas. Higit limampung piso ang kanyang nagagastos bawat kilo ng bigas. Kaya good news sa kanya ang twenty pesos na kada kilo ng bigas na ibebenta sa Visayas. Lalo na't sa kanilang pamilya, lima silang kumakain.
Matagal namin hinihintay yun, ma'am, yung twenty pesos na bigas. So, mas napapasalamat ako sa ngayon kung may lunsad talaga at ma maibigay sa amin yung ganitong presyo ng bigas. Nagpapasalamat ako sa, sa kasalukuyang administrasyon na naipatupad nila yung mababang presyo ng bigas. At marami, marami kaming matutul-, marami silang matutulungan sa amin.
Nitong Lunes ay inilunsad ng provincial government ng Iloilo ang kanilang executive order sa pagpapatupad ng programang Sipag at Tiyaga for More Progress sa Bagong Pilipinas. Sa ilalim nito, ipatutupad ang pagbebenta ng twenty pesos na bigas.
Section three, the twenty pesos per kilogram rice para sa bayan, Sipag at Tiyaga for More Progress sa Bagong Pilipinas, together with the D The D O H and such other partners as the program developed shall implement the President's program of twenty kilograms rice para sa bayan, or we call it R T D at twenty.
Target ng programa na malutas ang problema sa pagkain at malnutrisyon, lalo na sa mga kabataan. Tiniyak naman ng N F A Western Visayas na may sapat silang stock ng bigas para sa implementasyon ng programa.
Ah, ang figures po natin, ano, rice-wise ho, ano, we have one hundred five thousand bags at fifty kilograms of N F A rice. Ang palay naman po natin, one point five million bags po. So, sa Region six ho, marami ho tayong bodega. We have twenty-one. Uh, and around sixty to eighty-five percent puno po ang mga bodega po natin.
Pinirmahan ni Iloilo Governor Arthur Defensor Junior ang Executive Order kasama ang ilang opisyal sa Department of Agriculture at National Food Authority ng Western Visayas. Mula dito sa Iloilo, ako si Nina Oliverio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.
Sisimulan na ng pamahalaan ang pagbebenta ng twenty pesos per kilo ng N F A rice sa mga Kadiwa store sa ikalawa ng ikalawang linggo o ikalawang araw ng Mayo. Ito ay matapos ang uh, ilulunsad na pilot launch ng twenty pesos per kilo ng bigas sa Cebu sa May one. Ang unang lugar sa Visayas na makikinabang sa programa. Si Bel Custodio ng P T V sa Balitang Pambansa Live. Bel?
Naomi, magtitinda na rin ng twenty pesos kada kilo na dekalidad na bigas dito sa mga Kadiwa ng Pangulo Center simula sa May two. Ang prioridad dito ang mga nasa vulnerable sectors, kabilang ang mga person with disability, miyembro ng four Ps, senior citizens at solo parents.
Si Nanay Eliana sa mga
Okay, sige po. Oh, I forgot you already.